Hello mga ka-T V! Welcome back dito sa J four T V. Kamusta kayong lahat? So panibago na naman na tanong, panibagong sagot na naman ang ating gagawin. So sa video na ito, magsasagot ako ng kadalasan na tinatanong ng ating subscriber dito sa ating YouTube channel. Bago natin simulan itong video na to, kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong videos. So huwag na natin itong patagalin guys, simulan na natin. Uh, so ang una natin na tanong dito ay mula ito kay Christine. Sabi niya, hello po, pagka nag-brown out po ba, tatanggalin po ba yung saksakan ng refrigerator? Mega mega shout out sa iyo Ma'am Christine sa pag-comment at pagtanong mo dito sa ating YouTube channel. So ang tinatanong ni Ma'am Christine is, mas maganda daw ba na tanggalin ang saksakan ng ating refrigerator pagka nag-brown out? Bakit nga ba yan yung kadalasan na naririnig natin sa ating mga bahay, sa ating mga magulang na tanggalin mo muna yung saksakan kasi brown out? Kahit sa mga appliances natin, ano ba yung purpose? Bakit tinatanggal natin yung saksakan natin ng ating mga appliances, T V, aircon, refrigerator? Ang purpose kasi niyan guys is pagka nag-brown out at biglang pasok yung voltahe or nagkaroon ng uh, power ng ating kuryente dun sa ating bahay is pwedeng pumasok kaagad yung mataas na voltahe o voltage na tinatawag. Pwedeng maapektuhan yung ating mga compressor o yung mga motor ng ating refrigerator. Pero Ma'am Christine, depende sa refrigerator na ginagamit mo ngayon. Meron kasi tayong kadalasan na ginagamit na refrigerator. Ito yung tinatawag natin na no-frost inverter at yung non-inverter na refrigerator or yung direct cooling na normal lang na ginagamit natin sa mga tindahan, sa bahay. So ang direct cooling na refrigerator guys is manual defrosting na tinatawag. Ito yung kumakapal yung yelo dun sa ating freezer. Pero pagka ang ginagamit mo naman is no frost na inverter, ito naman yung blower type. Hangin lang yung nagpapalamig dun sa ating freezer. So makikita mo dyan sa screen, may mga butas-butas yung ating freezer. Kung sa direct cooling is plain lang yung loob ng ating freezer. So wala kang makikita mga butas dyan. So parang nakaikot lang yung evaporator na tinatawag. Pagka ang refrigerator na ginagamit mo guys is no frost, so hindi mo na kailangan tanggalin. Kasi ang kagandahan kasi sa mga no frost natin na inverter ngayon is pagka umandar or nagkaroon ng power yung ating kuryente doon sa ating bahay, is hindi kaagad umaandar yung ating compressor. So dinidelay muna siya. Kumbaga may time delay yung ating refrigerator na mga inverter na no frost. Pero pagka ang refrigerator mo naman, Ma'am Christine, is yung normal lang na refrigerator like direct cooling, or yung mga single door na direct cooling. Ito yung kumakapal yung yelo. Kung makikita nyo dyan sa screen, ganyan yung itsura ng freezer niya. Pagka nag-brown out, mas maganda na tanggalin yung saksakan. Kasi hindi naman siya tulad ng mga inverter na nade-delay siya, na pagka nagkaroon ng power is hindi niya kaagad na de-delay na buksan yung ating refrigerator. Kasi pag halimbawa, non-inverter yung refrigerator mo, pagka nagkaroon ka agad ng power, aandar ka agad yan. Minsan, ang problema nga lang sa Pilipinas is pagka nagkaroon na ng power, namamatay ulit siya ng mga ilang minutes, tapos nagkakaroon. Yun yung isang kadalasan na nasisira yung ating refrigerator. Minsan, meron pang nagtanong dito sa aking channel na, Sir, ah, ba't ganun yung refrigerator, nag-brown out lang tapos biglang saksak namin, hindi na oh, lumalamig, hindi na umaandar. Hindi na... So yan yung isang dahilan kung bakit nasisira yung ating refrigerator. Dahil nga, pagka nag-brown out, biglang pasok yung mataas na voltage, hindi makokontrol yon ng ating refrigerator, lalong-lalo na pagka non-inverter, masisira ka agad. Kaya nga, meron tayong A V R na tinatawag, yung automatic voltage regulator, na pagka may fluctuation naman dun sa inyong bahay na taas baba yung voltahe dun sa inyong bahay, isa rin na nakakasira yan ng ating refrigerator, lalo-lalo na sa mga gumagamit ng compressor like aircon and refrigerator. Kaya yung iba, ina-advise ko na pagka may fluctuation, taas baba yung kuryente dun sa inyong lugar, mas maganda na gamitan nyo na lang ng A V R, yung automatic voltage regulator, para i-maintain niya lang sa two hundred twenty or two hundred thirty volts yung ating refrigerator. Kasi ang refrigerator kasi natin guys is kailangan na two hundred twenty to two hundred thirty volts yan. Na pagka bumaba yung voltahe, hindi niya mapapalamig. Yun yung nararamdaman natin yung ating refrigerator na hindi na masyadong lumalamig yung ating freezer, natutunaw, nagdi-defrost yung ating refrigerator dahil nga fluctuation, mahina yung daloy ng voltahe dun sa ating refrigerator. Ma'am Christine, uh, depende sa refrigerator na ginagamit mo. Pagka no frost, hindi mo na kailangan tanggalin yung saksakan. Pero pag non-inverter yung ginagamit mo, mas maganda na tanggalin na lang natin. Kung ang tanong mo is, Sir, kailan ko ulit isaksak? Halimbawa, pagka nagkaroon na ng power, nagkaroon na ng ilaw, uh, umaandar na yung mga T V natin, mas maganda na i-delay muna natin kahit five to ten minutes. Kasi minsan nga, yun nga yung sabi ko kanina, baka biglang mamatay na naman yung ating kuryente or yung power, tapos biglang magkaroon, pwedeng mag-fluctuate or masira yung ating refrigerator. I-delay nyo muna kahit five to ten minutes. Yung iba, ginagamitan nila ng power on delay, tinatawag. Yung refrigerator nila guys, is sinasaksak nila doon sa P O D na tinatawag o yung power on delay. Yung P O D, kung makikita nyo dyan sa screen, ganyan. Parang adapter lang siya na sinasaksak sa mismo wall outlet, uh, saksakan ng ating refrigerator. Kasi pag halimbawa, nawalan man tayo ng uh, kuryente or power, pagka nagkaroon, hindi kaagad umaandar yung ating refrigerator. So ang kagandahan ng P O D, yung power on delay, is dinedelay niya muna ng mga five minutes, ten minutes, depende sa ginagamit nating power on delay. Kung ang tanong mo is, sir, pwede ba akong bumili ng P O D? Kung ikaw ay gumagamit na ng automatic voltage regulator or yung A V R, meron kasi yung two in one na siya. Kumbaga, andun na yung time delay na tinatawag o yung power on delay. Pagka nag-brownout, pindutin mo na lang yung button dun sa A V R is gagana na siya. Hindi na kaagad aandar yung ating compressor pagka nagkaroon man ng power. So Ma'am Christine, uh, mas maganda na bunutin mo pagka non-inverter yung ating refrigerator para safe na rin yung ating uh, refrigerator, lalong-lalo na sa mga gumagamit ng ating mga compressor like refrigerator and aircon. So ayun lang guys, sana meron na naman kayo napulot na aral at tips sa video na to. So kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napadpad sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga videos pa na aking gagawin. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng ating refrigerator. Kung ikaw ay may mga katanungan din, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Hanggang dito na lang guys, mag-iingat po tayo palagi. God bless. Peace.